Nasa mahigit 300 aspirant Army officer ang pumila at kumuha ng Armed Forces of the Philippines Service Aptitude Test o AFPSAT na ginanap sa Aurelio University sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Isinagawa ang AFPSAT sa pagtutulungan ng Office of the Assistant Chief of Staff for Personnel ng G17 Infantry Kaugnay Division at ng Army Personnel Management Center.
Ang purpose ng mobile testing team na nagmula sa Army Personnel Management Center, Philippine Army ay para magpa-take ng AFPSAT or AFP Altitude Test. O AFPSAT ay isa sa mga unang pagdadaanan o kwalifikasyon ng ating mga aplikante o aspiring for Officer Candidate Course and Candidate Soldier Course ng Philippine Army. Dito masusubok ang kakayahan ng isang gustong pumasok bilang sundalo kung qualified ba siya o hindi. Kaya sa mga gustong maging team leader ng Philippine Army, inaanyayahan ko kayong sumali sa Philippine Army. Be a team leader, join the Army and make a difference.
Kasunod ng nasabing AFPSAT exam, ang Army Qualifying Exam at Special Written Examination na sumusukat sa leadership knowledge at competence ng examinees. Ibinahagi naman ng aspiring Army officer na sina Private Mary Joy Barcelo at Joy D. Vallejo ang kanilang inspirasyon sa pagkuha ng AFPSAT exam upang maging Army leader.
Passion ko din sa paglipad. If ever man na pumasa ko. Hinihikayat ko din po yung katulad ko rin po na enlisted personnel mag-take din ng exam, try din nila.
Para makatulong po sa ating bayan at maging modelo po sa mga kabataan na gusto rin po na maging army in the future.
Kasabay ng pagpapalakas ng hukbong katihan ng mga kagamitan nito sa nalalapit na pag-shift sa territorial defense ay ang pagpapalakas rin nito sa puwersa sa pamamagitan ng pagre-recruit ng mga competent army leaders. Mula dito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, ako si Hani Mendina, ang inyong kaugnay.